J M Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang, nag-uumapaw ang chemistry? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Back to work nga agad itong sina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang. After nga ng ilang araw nilang vacation sa La Union, ay back to work nga agad itong sina J M Ibarra at Fyang Smith at sumabak agad ang dalawa sa pictorial. Talagang sobrang nakakakilig ang kanilang mga tinginan. Talaga nga namang sobrang nag-uumapaw ang chemistry ni na J M Ibarra at Fyang Smith sa kanilang kakatapos lamang na pictorial. After nga ng kanilang pictorial ay sabay naman nagtungo sina J M Ibarra at Fyang Smith sa birthday celebration ni Direk Lauren.
Nasaan si Fyang?
Ayan si Fyang!
Very supportive naman itong si J M Ibarra habang pinanonood niya sina Fyang Smith, Rain at Kai. Kitang-kita mo sa mukha ni Fyang Smith na sobra siya nag-i-enjoy na kasama ang kanyang mga ex-P B B housemate. O diba, sobrang daming blessing ngayon ni na J M Ibarra at Fyang Smith at hindi pa rin nila nalilimutan ang mag-enjoy. Lagi pa rin silang dalawang magkasama maging sa trabaho man ito o sa kanilang mga personal na pamumuhay ay talaga namang lagi pa rin magkasama ang J and Fyang. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito lagi kina J M Ibarra at Fyang Smith o sa minahal nating tambalang J and Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe, I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli. Paalam!